Ano ang kalasag ng pananampalataya? Efeso 6:16. Ang kalasag ng pananampalataya ay bahagi ng baluti ng Diyos na inilarawan sa Efeso 6:10-17. Matapos ibuod ang Ebanghelyo at bigyan ng mga taga-Epeso ng iba't ibang tagbilin, tinapos ni Pablo ang kanyang mensahe sa kanila na nagsasabi sa isang bahagi, bilang pagwawakas, magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Efeso 6:10-11. Tungkol sa kalasag, isinulat ni Pablo, bukod sa mga ito, gamitin ninyo ang pananampalataya bilang kalasag, na sa pamamagitan nito ay mapapatay ninyo ang mga nag-aapoy na palaso ng masama. Talata 16. Ang Bagong Tipan, Filipino Standard Version. Ang kalasag ng mga Romano noong panahong iyon ay tinatawag na scutum. Ang ganitong uri ng kalasag ay kasing laki ng isang pinto at ganap na natatakpan ang mandirigma. Ang naturang kalasag ay hindi lamang pagsanggalang, ngunit maaari din gamitin para itulak ang mga kalaban. Kapag nakikipaglaban bilang isang grupo, maaaring iposisyon ng isang lupon ng mga sundalo ang kanilang mga kalasag upang bumuo ng isang pader sa kanilang paligid na tinatawag na testudo. Ito ay lalong nakakatulong upang maprotektahan laban sa mga pana na inilunsad mula sa mga pader ng mga lungsod na kanilang sinasalakay. Ang mga kalasag na kadalasang gawa sa kahoy at pagkatapos ay natatakpan ng balat kapag basa, ay maaaring mapatay ang mga nagniningas na mga palaso. Maliwanag, ang isang kalasag ay napakahalaga sa isang sundalo. Nagbibigay ito ng isang kumot ng proteksyon. Ito ay sinadya para sa lahat ng pagkakataon. Ito ang unang hadlang laban sa pag-atake ng kalaban. Kadalasan, ang mga kalasag ay pinipinturahan ng mga marka ng pagkakakilanlan. Ang isang Kristiyano nagtataglay ng kalasag ng pananampalataya ay kinikilala ang kanyang sarili bilang isang kawal na naglilingkod sa komandante ng hukbo ng Panginoon. Tingnan sa Josue 5:14. Sinasabi ng Hebreo 11:1, ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Idiniin ng versikulo 6 ang kahalagahan ng pananampalataya. Hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya. Kung minsan, ang mga pag-atake ni Satanas ay maaaring magdulot sa atin ng pagdududa sa Diyos. Ang pananampalataya ay nag-uudyok sa atin na maniwala sa Diyos. Tayo ay sumusuko sa tukso kapag naniniwala tayo na kung ano ang iniaalok nito ay mas mabuti kaysa sa ipinangako ng Diyos.
Ang pananampalataya ay nagpapaalala sa atin na bagamat ang katuparan ng pangako ng Diyos ay maaaring hindi madaling makita sa atin, ang Diyos ay tapat sa kanyang salita. Kapag tinangka ni Satanas na saktan tayo ng pagdududa o akitin tayo ng agarang kasiyahan, kinikilala ng pananampalataya ang panlilinlang na kanyang mga taktika at mabilis na pinapatay ng mga palaso. Kapag inakusahan tayo ni Satanas, pinili ng pananampalataya na maniwala na tinubos na tayo ni Jesus at wala ng paghatol. Roma 8:1, 34, Pahayag 12:10-12. Ang pananampalataya ay isa sa mga pinakadakilang kaloob. Unang Korinto 13:13. At ito ang paraan kung saan tayo ay tumatanggap ng biyaya at nagkakaroon ng tamang kaugnayan sa Diyos. Efeso 2:8-9. Dahil tayo ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, kaya tayo ay sa Diyos at may kapayapaan sa Kanya. Roma 5:1. Ang pananampalataya ay ang pintuan ng pag-asa sa Diyos. Roma 5:2. Dahil tayo ay may pananampalataya sa Diyos, ang ating pagdurusa ay hindi natin kailangan madama. Sa katunayan, maaari tayong magtiyaga sa ilalim nito. Roma 5:3-5. Ang mga bagay na sinusubok gamitin ni Satanas para panghinaan tayo ng loob ay maaaring maging kasangkapan sa mga kamay ng Diyos. Lahat ng mananampalataya ay may ganitong pangako, sapagkat napapagtagumpayan ng mga anak ng Diyos ang sanlibutan at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Unang Juan 5:4. Ang pananampalataya ay isang proteksyon na hadlang sa pagitan natin at ng mga pakana ni Satanas. Kapag naniniwala tayo sa Diyos at tinatanggap siya sa kanyang salita, nananatili tayong nakasalig sa katotohanan. Nawawala ng kapangyarihan ang mga kasinungalingan ng kaaway at tayo ay nagiging mga mananagumpay. Sa ganoong paraan, ang pananampalataya ang ating kalasag.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.